Nasa puso namin ang California. Pero sa Californians nahulog ang loob namin. Dahil tayong lahat, kapwa Californian. Anumang kulay, buhay na iniwan, nagsimula't tumubo dito. Buhay na may harana ng daan-daang wika. Mga buhay na buhay na buhay at naghahanap ng sapat na pangangalaga. Para sa ating kapwa Californian ang angkop na healthcare. Di dapat rumakit muna para lang makapagpa-check up. Di mo dapat ipagpaliban ang pagpapagamot para lang makabayad upa. Sagot ka namin, palilinawin, mapapanatag, mga damdamin. Hindi kami insurance company. Nandito kami para sa'yo dahil kapwa Californian tayo. Covered California.